Hello po sa inyo mga Kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Miyerkules, June eleven, twenty twenty-five. At kapag kayo naman po ay tataya, meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin para kayo po ay lapitan ng swerte. Pwede po kayong magpahid ng mga money oil sa inyong mga palad mga Kajansky. Dito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Ang money oil na ito po ay malakas mag-attract ng swerte o kayo po ay uh, uh, lapitan ng swerte kung kayo po ay laging minamalas, kung kayo po ay mahilig maglaro ng sugal o tumaya. Uh, itong money oil ay dapat cleanse, bless, and ritualize. So para po sa mga gustong umorder, kung wala pa po kayo nito, pwede po kayo mag-P M sa akin. At kung meron naman po kayong mga pinapangalaga ang mga favorite lucky number na lagi nyo pong tinatayaan, so pwede nyo pong uh, subukan na i-mix, i-combine ang uh, itong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, kumilos ka na na parang nakuha mo na ang gusto mo at magugulat ka. Makukuha mo nga talaga ang gusto mo. Hindi kaya ng langit na malungkot ka sa araw na ito at sa darating pang mga araw. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, ten, fifteen, twenty-three, twenty-nine at thirty-three. Para sa mataong Taurus, hindi ka bibiguin ng iyong kapalaran. Magbubunga ng marami at malalaking pakinabang ang iyong mga pagsisikap. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, three, seventeen, twenty, twenty-five, thirty-four at thirty-eight. Para sa mataong Gemini, muli ay huwag kang maging mapagpilit dahil minsan kung sino ang mapilit, siya pa ang nabibigo. Ang iyong mapalad na kulay ay gray. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, eighteen, twenty-two, thirty-one at thirty-five. Para sa mataong Cancer, ngayon na magsisimula ang pagbabagong iyong pinakaasam-asam. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, two, fourteen, twenty-six, thirty-three, forty-one at forty-five. Para sa mataong Leo, kumilos ka kahit simpleng pagkilos lang upang umandar ang gulong ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, one, nineteen, twenty-eight, thirty-two, thirty-seven at forty. Para sa mataong Virgo, tataas ang kita mo kapag patuloy kang namuhunan ng sikap at pagod. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eighteen, twenty-two, thirty, thirty-eight at forty-three. Para sa mataong Libra, nasa todong lakas ng iyong mga swerte. Ang malalaking panalo ay para sa iyo at ang malalaking kabiguan ay para naman sa mga kontrabida. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eleven, fourteen, twenty-five, thirty-three at forty-one.
Para sa mataong Scorpio, magdagdag ka ng puhunan upang mas lumaki ang iyong pakinabang. Magdagdag ka rin ng sipag upang magtuloy-tuloy ang pagsulong ng buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, four, fifteen, twenty, thirty-one, thirty-five at forty-five. Para sa mataong Sagittarius, huwag mo nang pilitin ang mga taong ayaw maniwala sa iyo dahil masasayang lang ang oras mo sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay lavender. Ang iyong mamaswerteng numero, six, thirteen, twenty-seven, thirty, thirty-eight at forty-two. Para sa mataong Capricorn, ang susi sa maligayang buhay ay ang hindi na pagkahabol sa nakaraan. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, eighteen, twenty, twenty-five, twenty-eight at forty-four. Para sa mataong Aquarius, bilisan mo. Ang bilis ang magdadala sa iyo sa swerte, lalo na sa larangan ng masaganang kinabukasan. Kaya't huwag ka nang mag-alinlangan pa. Ang iyong mapalad na kulay ay gold. Ang iyong mamaswerteng numero, two, seventeen, twenty-three, twenty-nine, thirty-two at forty. Para sa mataong Pisces, darating na ang mga biyaya para sa iyo. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, nineteen, twenty-four, thirty-six, thirty-nine at forty-three.